At ngayong araw na ito, patuloy po tayong sasagot kung sino po yung mga nagtatanong dito sa ating YouTube channel upang uh, mabigyan po natin ito ng paglilinaw. Mga kapatid ko sa pananampalataya na kung saan ay uh, matulungan po natin kung namamali po siya sa diwa, bagamat magkakaiba ang ating paniniwala, magkakaiba ang inyong natutunan, pero narito yung aral ni Kristo na kung saan ay pagkumparahin natin, no? Na kung saan kung tama po kayo, ay di panghawakan ninyo. Ano po? So, ang aming pong pinangahawakan, aral at turo ni Kristo. Kaya halika, basahin po natin at bigyan po natin ito ng tamang diwa at maunawaan po niya. Ito po ang kanyang tanong. May mali yata sa paliwanag mo, Brad, patungkol sa lugar ni Lazarus. Hindi lugar ng mga patay yung lugar ni Lazaro, kundi ang ibig sabihin, Abraham bosom is langit na yun, Brad. Kung ito po ang inyong pagkaunawa, so magkakaroon tayo ng discussion sa mga kasulatan. Ibabase natin sa mga nakasulat. At the same time po, sa mga aral at turo ni Kristo. Sino ba ang pakikinggan ninyo? Yung may nagturo sa inyo o nabasa ba ninyo sa banal na kasulatan na itinuro ni Kristo? So doon kami nabase po. Kaya dito, naghahatid po kami ng mabubuting balita para kayo po ay mailigtas din ang inyong kaluluwa. Kasi po kung tayo ay hindi makaunawa sa mga espiritual na pangunawa mula sa Diyos, kasi po ang Diyos ay espiritu. Maunawa lang natin ito sa paraan ng espiritual. Bakit? May ganito muna akong babasahin sa inyo para maunawaan po ninyo ang mga bagay na pang-espiritual. So, kailangan nating maunawaan ito sa espiritual. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Basahin po natin dito sa Unang Korinto chapter two verse twelve. At ang espiritu na ito ng Diyos ang tinanggap nating mga mananampalataya, hindi ang espiritu ng mundong ito, upang maunawaan natin ang mga pagpapalang ibinigay sa atin ng Diyos. Ngayon, kaibigan, ano ba yung tinanggap mo? Anong espiritu ang natanggap mo? Mula ba sa Diyos o sa espiritu sa mundong ito? Kasi kung espiritu ng mundong ito, hindi mo maiintindihan at maunawaan yung mga plano ng Diyos. Ano po? So itutuloy natin sa verse thirteen. Kaya nga, ipinapangaral namin ang mga bagay na ito sa pamamagitan ng mga salitang mula sa Banal Espiritu at hindi mula sa karunungan ng tao. Ipinapangaral namin ang espiritual na mga bagay sa mga taong pinanahanan ng Espiritu. Ikaw ba? Kung hindi ka pa pinanahanan ng Espiritu, Hindi mo talagang kayang unawain yung mga bagay na espiritual. Amen? Tandaan mo. Tandaan mo ito, no? Kaya isunod pa natin yung verse fourteen. Ngunit sa taong hindi pinananahanan ng Espiritu ng Diyos, hindi niya tinanggap ang mga aral mula sa Espiritu, dahil para sa kanya ito'y kamangmangan, at hindi niya ito nauunawaan, dahil ang mga bagay na ito maunawaan lamang sa tulong ng Espiritu. Maaring ito po ang dahilan kung hindi ang ilan sa mga tao ay hindi nakakaunawa sa paraang espiritual. Kaya nga po dito sa inyong tanong, kaya babalikan ko po, ano ho, may mga bagay talaga tayong hindi pa natin kayang abutin ng ating diwa. Kaya narito po yung channel para abutin po kayo at maipaunawa po sa inyo. Dito, hindi para tayo ay magkaroon ng pagtatalo o pag-away-away o pagalitan man kayo. Hindi po. Kasi nasa inyo rin po kung tatanggapin nyo o hindi, kayo po ang may responsibilidad ng inyong kaluluwa. Amen? Kaya nga po naghahatid kami ng mabubuting balita para tanggapin ninyong aral ni Kristo para mailigtas ninyo ang inyong kaluluwa. Amen? Yung unawa mo, si Lazaro ay hindi doon sa lugar ng mga patay, kundi sa lugar ni Abraham na bosom. Kasi po ang inyong isip ay langit. So alamin natin, no? Ngayon, para maintindihan mo, basahin natin yung talatang yon. Lucas sixteen twenty-three, para maintindihan mo, no? Basahin natin. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. Yan ba'y langit? Nasa daigdig pa ho yun. Yan o, nakalagay yan, daigdig ng mga patay o lugar ng mga patay. May mga ibang salin po yan. Kaya hindi po yan langit. Yung sinasabi mong si Lazarus, di ba? O, basahin pa natin sa ibang salin. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay. Sa isang salin naman po, ito nakalagay po dito, sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay. Nakita po ninyo, ang sabi doon, nakita noong mayaman, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. So ibig sabihin, si Abraham at si Lazaro nasa daigdig pa ng mga patay. Maliwanag po ba? O ngayon, ano ang dapat nating unawain? Paniniwalaan kita na yung sinasabi mo'y langit na? So, Abraham bosom, so Englishin natin kasi nilagay mo yung Abraham bosom. So, babasa tayo sa English version. Basahin natin. And in hell he lift up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. So, narito po yung salitang bosom. Ano ba yung bosom? Ang sabi mo, langit.
Pero napagtanto natin, hindi langit po yun. Lugar ng mga patay. Ba, ibabase po natin sa ibang salin. Malinaw po ba? Yan po, lugar ng mga patay. Sa ibang salin naman, kahit po tayo magpunta ng iba't ibang salin, kung meron lang tayong magkaroon ng diwa, magkaroon ng common sense, ano ho, sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. So meron po doong daigdig ng mga patay. Doon sa daigdig ng mga patay, may dalawang lugar. Isang Hades at isang Sheol. Doon sa Sheol, nagpapahinga ang kaluluwa ni Lazaro at ni Abraham dahil inaaliw yung kanilang kaluluwa doon. At doon naman sa kabilang parte na Hades na tinatawag, doon napunta yung lalaking mayaman sa Hades ng pagdurusa. So yung Hades naman, nagdurusa doon. Pero yon lugar ng mga patay. Daigdig ng mga patay. So malinaw ba sa'yo? Wala naman dyan langit. Nasa daigdig pa ho sila, wala pa sila sa langit. Malinaw po ba? Aywan ko na po kung ang inyong paniniwala ay langit, sino ba ho nagturo sa inyo? Ano, yan ang sinasabi mo. Hindi ho blossom, kundi bosom. Ito po ay pagtutuwid kung namamali tayo sa diwa. Kasi po, ang magtuturo naman sa atin, salita ng Diyos. Yun ang ating uh, pakikinggan. Mismo ang sinabi ng Diyos ba yun o hindi? Eh sinabi po ng Panginoon yun kasi nakasulat sa banal na kasulatan. Eh sino ba ho nagturo sa inyo na yung bosom ay langit? Kasi iba yung lugar ng ating Panginoon Kristo. Baka sinasabi niyo may bosom din ba? O tingnan natin ang kalalagayan ng Panginoong Hesus. O baka naman nalilito kayo dito sa King James Version sa John one eighteen kasi merong tayong mababasang bosom. Basahin natin. No man hath seen God at any time. The only begotten Son, which is in the bosom of the Father, He hath declared Him. Ngayon, kung unawain natin itong talatang itong binasa natin, talagang magkaiba po ito kung tutuusin po. Si Abraham at si Lazarus, iba yung kanilang kalalagayan. Sila po'y tao. May lugar silang kalalagyan. Amen? Pero po yung ating Panginoon Kristo at yung kanyang Ama, may lugar din kalalagyan. Yung bosom, ito po'y magkapiling sila, magkasama. Kaya na nagkakaroon lang kayo ng diwa, di ba nasa ng Ama, nasa langit, si Kristo nasa langit. Eh nakabasa din po kayo ng bosom. Akala ninyo, yung lugar na yon langit na. Kasi nabasa po ninyo, dito kay Abraham at kay Lazarus ay may bosom din po, di ba? Kung babalikan po natin yung talatang yon. Di ba ito yung sinasabi ninyo? Si Abraham at si Lazarus nasa lugar, bosom.
Iba naman po yung lugar ni Abraham at ni Lazarus. Ang kalalagayan ni Lazarus, tao. Ang kalalagayan ni Abraham, tao. Kaya sila magkasama, bosom, magkasama sila, magkapiling. So dito naman, sa aklat ni Juan, pinapaliwanag dito, may lugar din po ang mag-amang ito, magkasama din sila doon naman sa langit. Iba yung kalalagayan ni Abraham at ni Lazarus at iba yung kalalagayan nung ama at ng anak ng ating Panginoon Jesucristo. Diyan siguro kayo nalilito. Nakita po ninyo? Yan po'y lugar o magkasama sila doon sa lugar. Yung ibig sabihin ng bosom, ganito yan. So basahin natin sa Tagalog para maintindihan lang natin. Di ba ang sinasabi sa Tagalog, wala pang nakakita sa Dios Ama kahit kailan, ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak na Diyos din niya at kapiling ng Ama. So magkapiling sila. So ganun din si Abraham at si Lazarus, magkapiling sila doon sa Sheol. Ngayon, kung ating pagdidikitin ang dalawang talatang ito, ang sabi dito sa talatang ito, kung marunong lang kayong umunawa, ang sabi ng Panginoon Jesucristo, wala pang nakakita sa Dios Ama. Ibig sabihin, kung nasa langit na si Abraham, ay di nakita na ni Abraham yung Ama at nakita na rin po ni Lazarus yung Ama. Ibig sabihin, nagsisinungaling ang ating Kristo. Ibig sabihin, kaya sinabi ni Kristo, wala pang nakakita sa Ama kailanman. May nakakita na ba? Iyong anak lang ang nakakita. Kung papansin mo, ito'y nasa bagong tipan, binasa natin, si Abraham namatay doon pa sa lumang tipan, sa aklat pa ng Genesis. O, di ba? Pag-isip-isip po kayo. Ito lang pagtutuwid para hindi kayo iligaw ni numan. Ano ha? Kaya ang channel na ito nagsasabi po ng totoo. Kung iyan ang paniniwala ninyo, si Abraham ay nasa langit na, hindi paniwalaan ninyo. Hindi ko naman kayo pinipilit. Ang channel na ito, binabasa ko sa kasulatan para maintindihan natin. Kasi nga po, maraming tao ang naliligaw, maraming nagtuturo ng mali, at yung naitanim sa inyo, pinanghawakan ninyo, hindi na rin kayo nagbasa. Basa na lang ninyo, siguro pinaniwalaan. Yan, binasa natin. Inunawa natin. Kaya, salamat po sa inyong tanong. At hanggang dito lang po muna dahil alam ko po malawak pa ang pag-aaral natin. At marami pa nagtatanong na kung saan ay hindi naman tayo si Brad Eli. Si Brad Eli, marami ding palso ding mga aral at turo. Kaya kay Kristo tayo magtitiwala na aral. Hindi kung kani-kanino. So salamat, baka doon mo yata napakinggan yan, yung aral na yan. Kaya dapat kay Kristo tayo uh, makikinig ng aral. Ang problema, dahil nga hindi siya Tuturo, nasa kasulatan naman eh, di ba? Iintindihin, uunawain, tingnan natin ang kalalagayan, saan ba ito sinasabi, kanino ito nauukol. Katulad ni Abraham at ni Lazarus, nasa daigdig pa sila ng mga patay. Malinaw naman po dito. So kung babalikan po natin, ano, sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay. Ibig sabihin, nagdurusa ba si Lazarus at si Abraham? Eh nasa daigdig sila ng mga patay. Yun na nga po yung lugar ng mga patay, merong Sheol at Hades. Yung Hades, nagdurusa yung lalaking mayaman. At yung Sheol, naroon po inaaliw ang mga kaluluwa ni Lazarus at ni Abraham sapagkat naghihintay pa sila ng paghuhukom para tanggapin nila yung buhay na walang hanggan. Amen po ba? Kasi ang paghatol ng Panginoon ay hindi pa nagaganap. Di ba? Haharap lahat ang tao sa hukuman ni Kristo. Basahin muli natin ito, no? Itong talatang ito ang gigising sa inyo. O, basahin po natin sa lahat ng salin. Dito muna sa Magandang Balita Biblia. Sapagkat lahat tayo'y haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga gawang mabuti o masama nang tayo'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Nakita po ninyo? Nung nabubuhay pa. Kaya nung namatay sina Abraham at Lazarus, nag-iintay pa ng paghuhukom ni Kristo. Yan naman po malinaw kahit tayo bumasa pa ng ibang salin. Tagalog ang Biblia naman, basahin natin. Sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap. Kailangan po yun. Kailangan. We must face the judgment of Jesus Christ. Ano? Kailangan tayong humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa, tingnan niyo po, bawat isa yan. Kailangan nyo, grupo, church, bawat isa. Ano? Bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Nakita po ninyo? O sa ibang salin pa, basahin natin ang dating Biblia. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. O ito pa, pinalinaw pa sa isang salin. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Yan po, di ba? Mas malinaw to. Kaya nga po, nagbabasa tayo ng mga salin para maintindihan natin. Ang tanong, nakaharap na ba si Abraham at si Lazaro sa hukuman ni Kristo? Nabuhay na muli ba? Kasi po, may pagkabuhay na muli. Ang tanong ko ba sa inyo, nabuhay na ba muli sina Abraham at si Lazarus?
Yan ang tanong ko sa inyo. Kung nabuhay na muli, eh kailan ba ang pagkabuhay na muli? O di pag-aralan din natin yon. Kailan ba ang pagkabuhay na muli? Sa mga sulat po ni Apostol Pablo, unang Korinto fifteen thirteen, subalit kung walang pagkabuhay na muli ng mga patay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Kaya nga po, binuhay si Kristo at naluklok doon sa kanan ng Diyos dahil po meron pong pagkabuhay na muli. At ito po ipapaliwanag pa sa atin ng mga apostoles. Ano po? Sabi pa ni Apostol Pablo, kung totoong walang muling pagkabuhay, nangangahulugan na maging si Kristo ay hindi rin muling nabuhay. So patunay po na meron pong pagkabuhay na muli kung paano si Kristo ay nabuhay na muli. Kaya kung hindi nga nabuhay si Kristo, edi walang pagkabuhay na muli. Malinaw po ba? O ito pa, para maintindihan natin. Sa Juan five twenty-nine, at magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Di ba't malinaw naman to? Magsisilabas. Saan ba nanggaling yun? Di ba nga doon sa lugar ng mga patay? Lalabas sila doon. Amen? Iaahon muli sila doon. Di ba? Ayon dito sa uh, mga sulat ni Samuel. Basahin natin sa unang Samuel two six. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Nakita po ninyo? Kaya iaahon uli diyan sina Abraham at Lazarus at iba pang mga taong napunta sa Sheol. Malinaw po ba? At yung Hades, diretso na yon ng impyerno sa lawang apoy na tinatawag na ikalawang kamatayan. Di ba? Yung unang kamatayan, dahil sa kanilang kasalanan, nagdurusa doon sa Hades. Yung ikalawang kamatayan naman, doon naman pupunta sa, sa lawang apoy ng pagdurusa. Malinaw po ba sa inyo? O ito, ililinaw ko pa sa inyo. Mga kapatid ko sa pananampalataya, napakasarap pong magpaliwanag kung handa kayong makinig. Pero kung hindi lang ninyo tinatapos, paano kayo tatanggap ng mga aral at turo ni Kristo? Kaya umpisa ninyo, tapusin ninyo. At the same time, mag-like kayo at mag-subscribe sa ating channel. Magpatuloy po tayo. Sapagkat yamang sa pamamagitan ng isang tao'y dumating ang kamatayan, sa pamamagitan din ng isang tao'y dumating ang pagkabuhay na muli ng mga patay. Kaya lahat ng sasampalataya at susunod kay Kristo, bubuhayin kang muli. Malinaw. Kaya kung hindi ka pa mananampalataya ni Kristo, hindi ka pa sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo, eh, hindi ka bubuhayin muli. Mananatili doon sa Hades. At diretso yon ng lawang apoy. Amen? So ngayon, ito pa. Basahin din natin ito.
Apocalypse twenty-five. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nabuhay hanggang sa matapos ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na muli. Ibig sabihin, kailan ba magkakaroon ng pagkabuhay na muli? Pagdating ng Panginoon Kristo. Pag mag-uumpisa yung isang libong taon. At pagkatapos ng isang libong taon, saka bubuhayin muli. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nabuhay hanggang sa matapos ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na muli. Ibig sabihin, malinaw dito, bago mag-umpisa ang isang libong taon, maaring ito yung pagbabalik ng Panginoon. Dito pa lang bubuhayin muli. Ang tanong ko sa inyo, nakabalik na ba ang Panginoong Hesus? So, ibig sabihin, yung mga namatay na napunta sa Sheol, hindi pa yun inaahon sa pagbabalik pa ng ating Panginoong Hesus. O, di ba't lumilinaw na? Kasi nga po, wala tayong kasulatan na babasahin, eh, hindi natin talaga maunawaan. Ituloy po natin ang pagbabasa. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Yan. Napakaganda, di ba? Matatawag kang mapalad at banal doon sa unang pagkabuhay na muli. Maaring ito yung iaahon na nanggaling sa Sheol. Nakita po ninyo, ulitin natin. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. So malinaw. So hindi pupunta ng impyerno yung napunta ng Sheol. Yung napunta ng Hades, yun ang pupunta ng impyerno, yung ikalawang kamatayan. Sapagkat yung napunta sa Sheol, inaaliw doon ang kanilang kaluluwa, walang kapangyarihan yung ikalawang kamatayan. So malinaw na po ang ating discussion. Kaya umpisa ninyo mula part one, part two, part three, yung naging discussion natin, saan ba napunta ang mga patay? Yun, doon yung malalaman. Dito sa ating channel na kung saan ay nagsasaliksik tayo. Pero salamat sa mga nagtatanong dahil dito nabubuksan ang ating kaisipan. Wala ito sa ibang channel na mapupuntahan ninyo yung mga aral. Kaya lapit po kayo, subscribe po kayo sa channel na ito. Patuloy tayong magsasaliksik ng mga kasulatan para lalong madagdagan ang inyong kaalaman. At the same time, hindi kayo malaya ng sino mang nangangaral ng walang katotohanan. Dito lang po sa ating channel. Balikan natin. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sino pong bubuhayin muli? Yung napunta ng Sheol, na ang kaluluwa'y inaaliw doon. Amen po ba? Pero yung napunta doon sa Hades, kailan bubuhayin? Pagkatapos pa ng isang libong taon.
Nakita po ninyo yung binasa natin. Kasi po yung isang libong taon, may portion pa ho yun. Meron pong kalhati doon, may nagaganap. At doon sa kalhati, may magaganap. Nakita po ninyo yung tinatawag na seven years tribulation. Yung unang pagkabuhay na muli, maaaring ito yung first session ng tribulation, yung unang kalhati. At yung kalhati at hanggang sa matapos ang isang libong taon, may matinding magaganap doon. Kaya dito lang sa channel, marami pa tayong matutuklasan patungkol doon. So hindi pa natin yung madidiscuss yung mga tribulation na yun. Kung may nagtatanong man, ay bibigyan natin yan ng pagkakataon. Sapagkat ito naman ay hindi para sa ating tribulation kung ikaw yung sumasampalataya na. Kung ikaw ay ayaw mong sumunod, pag-aralan mo yun para kung sakaling makasama ka sa tribulation, alam mong gagawin mo. Pero paghihirap nga yun. Kaya ang kagandahan, ngayon pa lang sumampalataya ka para makasama ka sa unang pagkabuhay na muli. So, amen po ba? Basahin natin itong verse seven. At kung matapos na ang isang libong taon, si Satanas ay pakakawalan sa kanyang bilangguan. Maaring ito ay hindi po yung tapos na tapos, kundi ito bago matapos ang isang libong taon, kasi po yun ang paghahari ng Panginoon para doon sa isang libong taon, naroon po yung mga bagay na kaganapan at mangyayari. At doon sa bago matapos ang isang libong taon, aalpasan si Satanas para dayain ang yung mga taong hindi sumampalataya kay Kristo, hindi kumilala, hindi sumunod sa paraan at utos ng Diyos. Ayan, mapapahamak yung mga taong maiiwan. Amen? So dito, para maintindihan ninyo, yung pagdagit o yung pagkuha ng Panginoon sa bawat mananampalataya, ibig sabihin, ililigtas ng Panginoon. Bago dumating si Satanas, wala na dyan yung mga mananampalataya. Ibig sabihin, maiiwan yung mga hindi mananampalataya. Ang sabi pa dito sa verse eight, at lalabas upang dayain ang mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa. Yan. Kawawa yung maiiwan na kung saan hindi makakasama doon sa kaharian ng langit. Kapag binuhay kang muli, ibig sabihin, diretso na yon ng kaharian ng langit. Hindi ka na makakaranas ng ganitong tribulation. So, salamat po sa inyong panahon. Okay po ba? So, naging malinaw po ba sa inyo? At hanggang doon po muna, medyo hahaba ang ating talakayan. Ang importante, naunawaan po ba natin, kaibigan, na kung saan itong itinatanong mo, Si Abraham ba'y nasa langit? Malinaw. Nasa daigdig pa yan ng mga patay. Amen? Ah, si Lazaro, ganun din po. Maaring ang inyong napakinggan ay hindi ito inaral na mabuti. Ano po? At yun nga ay hindi aral ni Kristo. Ang itinuturo sa inyo ay yung mga bagay na, kasi dito sa tanong mo ay hindi ka rin pala sigurado. May mali yata. O, di ba? O, ibig sabihin, kinonfirm mo yung dati mong aral at dito sa napakinggan mo. Pero ngayon, napatunayan natin, wala pa si Abraham at si Lazaro doon sa langit. Naghihintay pa sila ng pagkabuhay na muli. Doon sa unang pagkabuhay. Nakuha po ninyo ibig sabihin? So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway, manatili lang kayo sa channel na ito. Marami kayong matututunan. Huwag naman po makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. I-click mo na yung ring bell button para lagi kang update sa ating channel. Lagi nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa pangalan po ng ating Panginoong Kristo hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.